How soon
the
flame of love can die. How soon good night,
Good night becomes goodbye.
You're gone now, and,
And life goes on now.
But everything
seems out of tune.
But time can bring a change,
A change of heart,
and,
and love can make another start.
can,
Someday you may come back to me to stay, but who can say how soon?
Wow.
Gandang kanta, no?
Oh, how soon?
Pagka kahit min, uh, ngayon mo lang na-encounter, na, I mean, kinakanta ka, yung lyrics parang matindi, tumatama dito.
Mm. Yung lyrics eh.
Di ba?
Ayun.
Kaya kung minsan eh, yung mga kantang bumabalik,
Hmm?
Mm.
maganda yan.
Bumabalik.
It reminds you of uh, your salad days when you were still young and beautiful.
The heydays. Mm.
Bumabalik.
Bumabalik ang alaala.
Bumabalik.
Di ba? Bumabalik ang
Oo.
Ito, pare na speaking mo balik.
alaala. Filled with memories.
Kasi hindi ako makakabalik sa Morong.
with
Kung may pinatatanong ko si, si ano eh, yung aking kumaring si Maribiray. Sabi niya, ano ang dapat ipayo sa tao?
Ang dami mong ano, ang daming nagtatanong dito.
Ang dami pinupuntahan nito. Oo, lagi na lang may tanong to. Hindi na.
Para magbalik loob sa Diyos, sabi niya sa akin.
Ah, ay tanong taga Morong.
Oh, eh, sabi ko, ano, ano ipapayo ko sa iyo? Hindi, siyempre, itanong natin sa otoridad ng Biblia.
Aba, eh, talagang araw-araw may nagtatanong dyan.
At ngayon, Karen, eh, kakapapanalo lang po ng blog site niya.
Oh.
Itinanghal bilang People's Choice Award sa
Oo.
Ayun, oo.
blog category sa twelve Philippine Web Awards. Yan ang isoriano dot wordpress dot com. At tinanghal din po yan sa buong mundo bilang most educational to follow sa milyong-milyong mga websites. Yan po ang pinaka-informative at pinaka-educational. At syempre po, kung gusto niyo po makapagtanong sa nagsulat ng blog na yan, eh mag-log on lang po kayo sa dot com slash bro Eli Soriano. At mamaya po may Bible exposition si Brother Eli, pero pwede rin kayo magtanong sa internet via live stream sa livestream dot com slash Eli Soriano.
Hmm.
Ang time po nito dito sa Pilipinas ay alas tres ng madaling araw every Thursday at Friday naman po alas siyete na umaga at may replay din ng Friday alas diyes na umaga. At sa mga Pinoy na gusto makibalita abroad, maglagon lang po sa angresulta dot com where Pinoy blog that matters.
Amen. Sinasabi mo, Bible exposition, Minyong, ano natin yung mga lugar.
Oh. Siyempre, uh, sa ano yan, ha, sa twelve, April twelve yan, ha, seven P M sa Sri, oh, Sri uh, Petaling, Kuala Lumpur, Malaysia.
Mamayang gabi na po yan. At sa Taguig City University, Barangay Upper Bicutan, Taguig City.
Mm-hmm. At,
At sa Metropolis Clubhouse, Manggahan, General Trias, Cavite.
At meron pa po sa Hermosa Elementary School, Hermosa Town Plaza, Hermosa, Bataan.
at sa Marcon State and Country Club, Quezon Street, Barangay Santo Niño, Isabel, Leyte.
At sa Barangay Multipurpose Building, Poblacion, Trento, Agusan del Sur.
At A D D Coordinating Center, Barangay San Vicente Road, Barangay Lagon, Daet, Camarines Norte.
Mamayang gabi na po yan, alas siyete ng gabi, sa bayan po yan.
Yes.
At makakapagtanong kayo live kay Brother Eli.
Live.
At sa April twenty-five po, ang opening uli ng mass indoctrination sa lahat po ng Coordinating Center nationwide ng Ang Dating Daan. Siyempre, pwede po kayo makipag-ugnayan sa S A N number zero nine two three, seven one five, four nine nine two at sa Smart o Glo, uh, Red Mobile zero nine three eight, two three nine, two three two one at sa Globe zero nine one seven, two four seven, zero six seven six at meron tayong email address.
Sa info at m c g i dot org.
Ems?
Maganda yung magtatanong ka ng live.
Live.
Yes.
Para alam mo na talagang eto ang tanong mo, eto ang sagot.
Oo, Karen eh. Ang
Instant, kumbaga eh.
Live at sagot.
akala nga ko nila, Karen eh,
Walang script.
Uh.
scripted eh, kasi nakikita ko nila si Brother Eli, pag nagtanong, pag nagtanong yung bisita, may sagot agad.
May sagot agad.
Oo.
Mm-hmm.
Namamangha sila.
Akala mo ngayon talagang scripted.
Mm, kasi on the spot, nasasagot.
Parang yung ponda, parang akala ng marami <laughs> scripted.
Oo.
Pero ito, matalim ang uh, kumbaga sa inyo. Baka nakipagpingkian ka ng uh, talino ay merong kislap.
Pinky ah.
At sa bawat kislap ay may natututuhang aral.
Hmm.
Di ba?
Part of wisdom.
Yan.
Kaya yung tanong ni Maring Marie, pagdating mo na.
O, ang tanong, uh, ano ang dapat ipayo sa tao para magbalik loob sa Diyos? Alamin natin ang kasagutan mula po naman sa Bible Authority, the Bible Logician, the one and only, nonpareil, Brother Eli Soriano.
In biblically speaking,
In biblically speaking.
Alam mo, walang kwenta yung maipapayo ko, kapatid, eh, no? Ang pinakamahalaga yung maipapayo ng Diyos sa ating lahat, na ang anyaya ng Diyos sa ating lahat, sa mga bisita natin, ang anyaya ng Diyos ay nasa Mateo onse twenty-eight hanggang thirty. Pakibasa, Sister Luz.
Magsiparito sa akin kayong lahat na nangapapagal at nangabibigat ang lubha, at kayo'y aking papagpapahingahin. Pasanin ninyo ang aking pamatok at mag-aral kayo sa akin, sapagkat ako'y maamo at mapagpakumbabang puso, at masusumpungan ninyo ang kapahingahan ng inyong mga kaluluwa.
Ayan. Alam mo, kapatid, ano, ang Kristo'y mayroong bukas na kamay na nag-aanyaya sa lahat ng tao. Pati yung napapagal na, pagod na ang kaluluwa sa kasamaan, pagod na sa bisyo, pagod na sa mga problema, pagod na sa sari-saring kasamaan sa buhay. Halika kayong lahat na napapagal at nabibigat ang lubha, at kayo'y aking papagpapahingahin ng wika niya. Ang kanyang payo, pasanin ninyo ang aking pamatok at mag-aral kayo sa akin. Let us learn in Christ. Lumapit tayo kay Kristo sa layong mag-aral sa Kanya. Ang Kristo hindi magkukulang ng turo. Kaya nga kami nag-aanyaya ng indoctrination sessions. Babasahin po namin sa inyo ang mga turo ni Kristo hindi binabasa ng pare, hindi binabasa ng iba-ibang mga pastor sa ating panahon. Yung mga turong naitago sa pandinig ng mga tao. Makikita nyo, kagaya ng kapatid na ito na nagtatanong, hindi pa raw siya nakakatapos ng doktrina, marami nang nagbago sa buhay niya. Naniniwala ako, kapangyarihan ng salita ng Diyos ang nagtatrabaho sa kanya. Because yung salita po ng Diyos, may power po yan eh, para pagbaguhin ng isang tao. Mabisa yan eh. Basahin natin ng Hebreo four twelve, kapatid na Luz.
Sapagkat ang salita ng Diyos ay buhay at mabisa at matalas kaysa alinmang tabak na may dalawang talim, at bumabaon hanggang sa paghihiwalay ng kaluluwa at espiritu, ng mga kasukasuan at ng utak, at madaling kumilala ng mga pag-iisip at mga haka ng puso.
Mabisa yung salita ng Diyos, matalas, buhay, parang tabak na may dalawang talim. Yun po ang mapapakinggan natin sa Kristo. Kaya sabi niya, halika kayo, mag-aral kayo sa akin. Pasanin ninyo ang aking pamatok, mag-aral kayo sa akin. Ako'y maamo, mapagpakumbabang puso. Makakasumpong kayo ang wika ng kapahingahan ng inyong kaluluwa.
Yun ang masasabi ko, kapatid, sa lahat ng tao. Inaanyayahan tayo ni Kristo na mag-aral sa Kanya. Habang buhay tayo, sapagkat meron tayong allotted time, huwag nating sayangin. Baka dumating yung panahon, ay wala na tayong panahon, saka natin maiisiping mag-aral at magsaliksik, eh baka huli na tayo.